Hindi ito kapani-paniwala na merong nagtayo ng isang istruktura sa Antarctica. Kailan ito ginawa at kanino, at imposible para tirahan ng mga tao na ang pinakamalamig na lugar sa Earth o hindi kaya ang Antarctica ay mainit na lugar noon? Libo-libong taon na ang nakaraan. Sa ilalim ng ating mundo ay matatagpuan ang napakalamig na lupain, ang Antarctica. Ang Antarctica ay nasa higit sa 5 million square miles. Ito ay natatakpan ng yelo na umaabot ng higit sa isang milya ang lalim. Ang temperatura bawat araw nasa negative 49 degrees Fahrenheit. Ang bilis ng hangin dito ay umaabot ng higit sa 100 miles per hour. Tanging naninirahan dito ay mga siyentipiko lamang, ang mga mananaliksik. Alam mo ba, kaibigan, ang mga pangunahing geologist ay hindi naniniwala na ang mga sinaunang tao ay hindi kailanman nanirahan sa Antarctica dahil sa paniniwala nila sa sobrang lamig sa lugar na ito. Ngunit hindi kapani-paniwala, noong 2016 ay nakadiskubre ang mga siyentipiko gamit ang satellite na may nakunan na imahe, isang kakaibang impormasyon mula sa yelo na paniniwala ng ilang mananaliksik na maaaring isang pyramid na gawa ng tao. Ito ay perpektong pagkagawa tulad ng pyramid sa Ehipto na may perpektong parisukat 2 kilometro kwadrado bawat direksyon. Posible ba ang ninuno ng mga tao ay nakarating talaga sa kontinente ng Antarctica at marahil ay nanirahan sa lugar na ito? Hindi ito kapani-paniwala na merong nagtayo ng isang istruktura sa Antarctica. Kailan ito ginawa at kanino, at imposible para tirahan ng mga tao na ang pinakamalamig na lugar sa Earth o hindi kaya ang Antarctica ay mainit na lugar noon? Libo-libong taon na ang nakaraan. Noong 2017, nangolekta o kumuha ang mga German geologists ng sample mula sa kalaliman ng nagyeyelong dagat ng Antarctica upang masuri kung ano ang maaaring maging klima ng Antarctica sa libo-libong taon na ang nakalipas. Nakakamangha ang natuklasan nila at ayon pa sa kanila, ang Antarctica ay dating isang rainforest, isang lugar na mayroong mga halamanan tulad na makikita natin sa mga kakahuyan na makikita mo. Hanggang sa muli, kaibigan!